Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga ang last game ng Creamline bago ang semifinals. Ang last game nila, Galleries Tower, o diba? Natalo pa sila first set. At itong nakakatuwa, bago mag-umpisa, si Maring Jema humataw muna ng sayaw habang naghihintay na mag-umpisa ang game nila. Ayan, makikita niyo sa video. Ang galing talaga ni Jema, kunting indak lang malalaman mo talaga na napakatalented niya sa pagsayaw. O, diba? Hindi talaga makapagpigil si Maring Jema pag nakarinig yan ng music, talagang sasayaw siya. At syempre, may panlaban naman siya. Ang galing niyang sumayaw, o diba? Iba talaga ang ating Maring Jema Galanza. Kahit sa maraming tao talaga, walang hiyahiyang sasayaw talaga sa indak ng tugtugin. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Abangan natin, semifinals na ngayong Thursday. Syempre, yung kalaban nila, Chery Tiggo, sana manalo sa Chery Tiggo para sa pa-champion nila. So yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo ka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.